Magpapasok na ang mga estudyante kaya lahat ng klaseng pagtitipid ginagawa ng maraming magulang. Kasama riyan ang pagbabudget para sa bigas. Ang tanong, saan pa ba pwedeng makabili ng mura? Saksi si Tina Panganiban Perez.
Pinilahan ng thirty-eight peso kada kilong imported regular milled na bigas sa pwestong ito sa Commonwealth Market sa Quezon City kaninang umaga. Inisyatibo ng grupong PRISM o Philippine Rice Industry Stakeholders Movement na magbenta ng thirty-eight pesos na bigas habang mataas ang presyo sa mga pamilihan. Hanggang limang kilo lang ang pwedeng bilhin ng kada customer para hindi agad maubos ang supply at mas marami ang makabili.
Ilan sako po yung napapaubos ninyo?
Ah, five bags hanggang ten eh, sa isang araw. Depende sa pila ng tao.
Pagtiyagaan na lang. <laughs> Wala ho kasing trabaho yung asawa.
Ang bigasang ito na malapit sa Commonwealth Market, four pesos per kilo na discount naman ang binibigay sa mga bibili ng local regular milled rice at ng local brown rice.
five kilos lang po maximum namin. Hindi kami nagbebenta po ng per, ano, per sacks. Yung may-ari nito, may sariling palayan sa Mindoro, Nueva Ecija, and Davao. Kaya na-afford namin ng four pesos less.
Sa pwestong ito sa Commonwealth Market, ang pinakamababang presyo ng bigas ay forty-nine para sa broken. Pero mas mabenta raw ang local na maalsa kahit mas mahal ng piso kada kilo dahil mas sulit. Sa Mega Q-Mart naman, may mabibiling forty hanggang forty-three pesos kada kilong laon na madilaw.
Hindi po ganun kabenta. Sa ngayon po, ang pinakamabenta pong maalsa. Yung fifty-four? Opo, magmula nang tumaas po yung presyo, ito pong maalsa ang nabibili po.
Sa Kadiwa outlet na ito naman sa Department of Agriculture, walang tindang bigas. Pero sabi ng PRISM, ongoing ang kanilang ugnayan ng D A at posible makapagbenta na sa loob ng linggong ito.
Voluntary lang na pagtulong po ng mga kasamahan natin sa rice industry. So hindi ito kikita nyo na one hundred percent sa buong market sa Metro Manila. Hanggang makatawid po tayo sa harvest natin ngayong September.
Umaasa ang PRISM na bababa na ang presyo oras na umarangkada ang anihan sa susunod na buwan.
Depende ito, ma'am, sa dami po ng mga harvest po natin. Ngayon, ma'am, wala naman tayo nakikita ang bagyo pa na paparating. Tingin namin, ma'am, maganda yung magiging harvest po natin ngayon.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Wala pa rin preno ang taas presyo sa produktong petrolyo kaya hirit ng grupo ng taxi operators itaas na sa pitungpung piso ang flagdown rate. Saksi, si Dano Tingcungco.
Napupunta lang po sa gasolina yung konting ano ko, yung kita ko.
Yan ang daing ng mga taxi driver gaya ni George Marimat sa sunod-sunod na oil price hike. At hindi pa nga nakakahinga sa oil price hike noong nakaraang linggo, panibagong taas presyo ang bubungad sa mga motorista pagkatapos ng long weekend. Piso at sampung sentimo sa gasolina, dalawampung sentimo sa diesel at pitumpung sentimo sa kerosene. Kung isasama ang taas presyo bukas, halos siyam na piso na ang itataas ng gasolina sa loob ng anim na sunod-sunod na linggo. Sa diesel at kerosene naman, magiging pitong sunod-sunod na linggo na ang pagtaas na kung susumahin ay aabot na sa humigit kumulang labindalawang piso kada litro. Kaya panawagan ng Philippine National Taxi Operators Association o PINTOA sa L T F R B, aksyonan na ang motion for reconsideration nila sa petisyong itaas ang flag down ng taxi sa seventy pesos mula sa kasalukuyang forty pesos. twenty twenty-one pa raw nila ito ipinitisyon. Noong nakaraang taon, pinayagan silang itaas ang flag down rate pero limang piso lang. Pero sabi ng PINTOA, hindi ito pinatupad ng mga operator dahil thirty pesos ang hiningi nilang dagdag sa flag down.
The last time that, uh, the taxis had a responsive fare increase was way back two thousand seventeen, six, six years ago, when prices of fuel went up to thirty-eight pesos. Kailangan namin eh, is a more responsive and realistic fare increase, which is what, which is what was contained in our petition.
Para makabawi na rin kasi gawa nga ng mab- mataas na talaga yung gasolina.
Yung seventy na flag down, marami nang aangal sa amin na pasahero noon.
Hindi makatwiran kasi mga sweldo naman natin hindi naman tumataas.
Para po sa akin, dagdagan. Tumaas na lahat yung bilihin natin, kailangan taasan din sila. Lahat naman tayo may binubuhay.
Kinukunan pa namin ng pahayag ang L T F R B kaugnay nito. Ang grupong Pasang Mazda nakatakdang maghain sa Martes ng petisyon para sa pisong provisional fare increase sa jeepney. Sa isa namang pahayag, sinabi ni Senator Grace Poe na sa halip na taas pasahe, ipamahagi na ang three billion pesos fuel subsidy. Dati nang sinabi ng D O T R na target nila ito ipamigay sa katapusan ng Agosto. Para sa G M A Integrated News, ako si Dano Tingcungco, ang inyong saksi.
May paglilinaw ang M M D A tungkol sa inanunsyo nila kahapon na maghihigpit na sila sa mga motorsiklong dumaraan sa bicycle lane. Saksi live si Darlene Cay. Darlene!
Igan ikinatuwa ng mga siklista yung anunsyo ng M M D A na maghihigpit na sila sa motorcycle riders na daraan sa bike lane sa EDSA. Sabi naman ng motorcycle riders na naiintindihan naman daw nila ito at wala silang magagawa kung hindi sumunod. Yun nga lang, ang sabi nila, eh sana raw unawain naman daw sila.
Araw-araw nagbibisikleta si Wendell papasok at pauwi galing trabaho, mula yan Pasig hanggang Quezon City. Kaya isa siya sa mga nakikinabang sa itinalagang bike lane sa EDSA. Yun nga lang, marami raw dumaraan dito na hindi naman bisikleta.
Safety issue siya kasi minsan may mga pumapasok na motor, so not aware, nagsisignal. So kami po ng mga nagbabike, so medyo nakakatakot.
Takaw aksidente raw ito para sa kanilang mga siklista.
Actually, hindi siya safe kasi maraming mga motor tsaka mga four wheels na gumagamit pa rin ng ano, pumapasok ng bike lane. Sobrang delikado para sa mga sa mga bikers na tulad ko.
Sa mga larawang ito na kuha ng M M D A sa iba't ibang bahagi ng EDSA, kita ang pila ng mga motorcycle riders sa designated bike lane. Nakunan din ang pagdaan ng ibang mga sasakyan.
Mas okay po talaga kung maghihigpit para po makapag makadaan ng maayos sa mga bikers. Mahirap po minsan yung bigla pong papasukin yung bike lane ng mga nakamotor.
Mm.
Eh mabilis po minsan yung pagliko nila. Minsan pag nasagi po kasi yung mga nakabike, malaki yung tendency madisgrasya.
Kahapon, nag-abiso ang M M D A. Maghihigpit na raw sila sa mga motorsiklong daraan sa bike lane.
Existing policy po yan, may mm-hmm. traffic regulation po dyan, na yan pong bicycle lane ay exclusive sa bicycles lamang At hindi po talaga pwedeng pasukin ng motor.
okay.
Iyan naman po ay matagal ng polisiya.
Isa sa mga rider na aminadong dumaraan sa bike lane. Masyado raw kasing traffic minsan. Importante pa naman daw ang oras para sa kanilang mga rider ng ride-hailing apps.
Siyempre ma'am, sa, sa sobrang traffic na rin niya ma'am, mm-hmm. eh, hindi na maiwasan eh. Oo. Kasi once na may isang dumaan doon, magsusunuran talaga. Mm-mm. <laughs> Kaya kung saan yung mas maluwag, mm-mm. Sir, naka, nakamotor naman eh. Talagang sus susunod na lang din sa mga bawal.
Sabi naman ni Arnold, yung designated lane nga raw para sa kanila hindi nila madaanan minsan. Kaya no choice din sila kung hindi humanap ng ibang daan.
Kaso nga lang po, yung mga nasa motorcycle lane po kasi na ay, ano na po eh, yung nadadaanan po ng mga ibang sasakyan, hindi rin po kami maka ano ron, naiipit po kami. Kaya siguro doon kami sa bike lane dumadaan.
Pero wala naman daw silang magagawa kung hindi sumunod sa batas. Wala namang tutol sa polisiya ang isang grupo ng motorcycle riders. Pero baka raw panahon na para pag-aralan ang umiiral na batas, gaya na lang ng pag-share ng bike lane sa ibang motorista.
But right now po kasi we have to consider many, many things. Number one, volume of vehicles on the road today. On a regular day, ang EDSA po, alam natin kung paano napupuno yan.
So if we are to allocate uh, a lane fit for a car para sa bisikleta and yet ang dumadaan lang na bisikleta ay less than a hundred, is it really effective for us sa larangan ng flow of traffic?
Ayon sa M M D A, kasama yan sa kanilang pinag-aaralan. Kaya sa ngayon, hindi raw muna sila maninikit sa mga susuway. Warning na lang daw muna. Department of Transportation anila ang magpapasya sa pulisiya.
Mga isang buwan na po, pinaaral ko po yan kung pwede pong shared na lane po yan between bicycles and motorcycles.
Mm-hmm.
Igan, isang libong piso ang iminumungkahing multa sa mga rider na daraan sa bike lanes. Pero pag-aaralan at aayusin daw muna ang pulisiya ayon sa M M D A. Live mula rito sa Quezon City, ako po si Darlene Cay ng G M A Integrated News, ang inyong saksi.
Para lalong mabuhay ang ekonomiya, ang gusto ng ilang nasa pribadong sektor matapos na ang work from home setup ng ilang kumpanya. Tutol naman dyan ang ilang empleyado. Saksi si Ivan Mayrina.
Work from home. Tatlong salita na isinilang ng pandemya at sa nakalipas sa mga taon ay naging bahagi na ng operasyon ng maraming mga industriya. Pero kung si Private Sector Advisory Council Lead for Jobs sa si Joey Concepcion ang tatanungin, dapat na rin magtapos ang work from home kasabay ng pagtatapos ng pandemya.
Kasi pag work from home tayo, ma- anong mangyayari sa Pilipinas? There is, there will be less mobility. If there is less mobility, there is less consumption. Walang na, walang sasakay sa mga bus, sa mga jeepney, walang kakain sa labas, lahat kakain lang sa bahay. At walang bibili ng mga damit pang, uh, you know, opisina, lahat.
Ganito rin daw ang pananaw ng maraming negosyante ayon sa Employers Confederation of the Philippines.
You're paying them to go to office. Uh, nung pandemya, okay yan. Pero marami nga akala nila that will be a trend. Uh, I don't think so. Because if people can afford to work from home, babawas na lang ng tao yun.
Pero hindi sang-ayon dito si Kath Irinco na nag-work from home din simula nung pandemya. Imbes na makapagpabagal na ekonomiya, lalo pa raw itong makakapagpalago nito tulad halimbawa na nangyari sa kanya.
Doon naman papasok yung mga nagwo-work from home at the same time nagnenegosyo. Kagaya ko po, nag-jump ako from work from home to business na din at the same time.
Giit pa ni Kat at na iba pa naming nakausap, patuloy pa rin ang gastusin ng mga naka-work from home.
May mga online shopping naman. So yung mga nag-work from home, nagsispend din naman sila by buying online.
Siyempre kahit work from home, gumagastos pa rin yan, lalo na sa pamilya. Hindi lang naman pansarili.
Ngayon nagbabalik sigla na ekonomiya, maraming kumpanya nagbabalik na sa pre-pandemic na one hundred percent on-site, face-to-face setup para sa mga employer. Mas madali raw nilang mamonitor ang kanilang mga empleyado at sadyang mas maganda raw ang productivity kapag pisikal na pumapasok sa trabaho. Iilang sektor na rin lang daw ng ekonomiya ang uubra pa ang work from home. Pero para sa mga nakatikim ng work from home, patuloy nila itong inaasam.
Dahil sa mas maraming oras para sa pamilya, sa halip na nasa traffic papasok at pauwi mula sa opisina. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Minsan nang inirekomenda ng isang arkitekto at urban planner na itigil ang reclamation sa Manila Bay. Yan po ay hanggat may mga isyong hindi nare-resolba. Anya, isa sa dapat matiyak ay hindi mahaharangan ng reclamation ang pagdaloy ng tubig mula sa mga watershed at ilog patungong dagat. Saksi si Maki Pulido.
Nitong Pebrero, may matatanaw ng bahagi ng natambakang reclamation project ng Pasay City mula sa U S Embassy. Ngayon, mas mataas na ang tambak at mas mahaba na ang bahaging na-reclaim. Mula sa Himpapawid naman, tanaw ang lawak ng reclamation project mula sa isang hotel hanggang sa bandang likuran ng isang mall complex sa Pasay. Sa susunod na taon, dapat matatapos ang pagtatambak sa mahigit tatlong daang ektarya kung hindi pansamantalang ipinatigil para ma-review ng D E N R. Maliban sa Pasay, may pending reclamation projects ang Manila, Parañaque, Bacoor, Cavite, Navotas at Bulacan. Sabi ng architect at urban planner na si June Palafox, minsan na rin niyang inirekomenda ang pagtigil ng reclamation sa Manila Bay noong nineteen seventy-six bilang bahagi ng World Bank team na nag-review sa pagtatambak doon. Yan ay hanggat hindi nare-resolve ang ilang issue noon. Kabilang sa mahalagang masiguro ay hindi mahaharang ng reclamation ang pagdaloy ng tubig mula sa mga watershed at ilog hanggang Manila Bay. Hindi rin daw dapat maisantabi ang mga hinaing ng mga mangingisda. Pero isa raw sa mahalaga,
So preferably, there should be a water channel, maybe as wide as Pasig River, uh, between the mainland and the islands. And the bridges between the islands and the mainland should have vertical clearance high enough for huge, big cargo ships and, and cruise ships.
hindi masabi ni Palafox kung na-resolve ang dating issue dahil hindi niya napag-aralan ang plano sa mga pending reclamation projects. Hindi rin daw siya tutol sa reclamation, basta idisenyo at ipatupad ng tama, tulad ng nagawa na sa ibang mga bansa. Ang reclamation daw kasi dapat iplano sa konteksto ng buong syudad.
Issues was, uh, one is uh, do it in context, metropolitan context. It should not be done in isolation. From ridge to reef, from the top of the mountain, the highlands, midlands, lowlands, then the coastline, because may impact din siya.
Wala pa ring bagong pahayag ang Philippine Reclamation Authority maging ang D E N R.
Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Matapos ipagiba mga kubol sa maximum security compound sa New Bilibid Prison, maglalagay na ng C C T V camera sa loob ng dormitoryo at gagawing cashless zone ang N B P. Sinabi ito ng Bucor kasunod ng pagtakas ng inmate na si Michael Cataroja. Saksi si Marisol Abdurahman.
Ginigiba na ang mga kubol sa maximum security compound sa New Bilibid Prison matapos iutos si Justice Secretary Crispin Remulla. Hindi namang tuluyang sinira ang mga kubol, kundi giniba lamang ang mga dingding o anumang nakakaharang sa kanila. Gusto kasi ng Bucor na maging visible sa kanila ang mga P D L kahit nasa loob sila ng mga kubol.
Para sa ganun, kitang-kita mo yung nangyayari sa loob. Dapat transparent, no? Parang ano, sa P M A. Parating nakahilera lahat yung gamit, spick and span, di ba? Oo, nakikita, ni-inspect parati.
Kontrobersyal ang pagkakaroon ng mga kubol sa Bilibid dahil nakakagawa ang mga P D L ng mga hindi nararapat. Plano ngayon ng Bucor na maglagay ng mga C C T V camera sa loob mismo ng mga dormitoryo.
Para kung may nakita kaming o kahina-hinala na nangyayari doon, pwedeng ipopokus.
Target ng Bucor na maumpisahan ang proseso na merong one hundred million pesos na budget hanggang matapos ang taon. Iniimbestigahan na rin ang pagkakatakas ng P D L na si Michael Cataroja. Ipinakita kung paano niya ito umano nagawa sa pamamagitan ng patagong pagsakay sa isang truck ng basura. Pero hindi kumbinsido dito si Catapang.
Ang hirap pang paniwalaan. Maraming uh, butas yung ano niya, uh, kwento. Oo, una muna sabi niya nakipagmingle lang raw siya sa mga uh, mga bisita, no? Parang walk in the park, nakatakas siya, nakakuha siya ng visitor's pass, I D, ganun. Napalitan niya yung baro niya, natatakan niya yung kamay niya ng parang merong eh, ano, visitors uh, I D, oo, markings. So, and then pagkatapos naman, sabi niya, nakatakas siya sa garbage truck. Baka niloloko lang tayo o uh, binabago na yung version o may pinagtatakpan si Cataroja.
Dalawang bagay ang tinitingnan ni Catapang, kung nagkaroon ng sabwatan at kung merong kapabayaan. Ayon kay dating Bucor Chief at ngayon Senador Bato de la Rosa, dapat daw magkaroon ng malalimang investigasyon para malaman kung hanggang saan aabot ang command responsibility. Sinabi naman ni Catapang, may mga level of hierarchy daw bago makarating sa kanya ang report. Mula sa gatekeeper, shift commander, commander of the guards, camp commander at N B P superintendent bago makarating sa Deputy Director General for Operations na siya namang nag-report sa kanya. Samantala, simula Setyembre, magiging cash zone na raw ang Bucor. Bibigyan ng mga P D L ng mga booklet na maihahalin tulad umano sa mga passbook sa bangko. Papayagan ng P D L na makatanggap ng two thousand pesos kada linggo at sa halip na cash, mag-i-issue ang Bucor ng mga cash coupon gaya nito.
Maraming malilimit dyan, yung corruption, no? Yung mga, kasi kadalasan daw dyan, ang ugali, pag naabutan ng mga P D L, may pera, kinukumpiska ng mga, mga correctional officer. Tapos di naman dinideclare.
Para sa G M A Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Aminado ang P N P na kulang ang kanilang supply ng mga body-worn camera. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B kay P N P P I O Chief Police Brigadier General Red Maranan, apatnapu't limang libo dapat ang mga body camera ng P N P. Pero dalawang libo't pitong daan lang ang naipamahagi. Humiling na raw ng budget sa D B M ang P N P. Target nilang bumili pa ng mas maraming body cam sa susunod na taon. Sinabi ito ni Maranan kasunod ng kaso ng pagkakapatay sa disisiete anyos na si Jemboy Baltazar na nabaril ng mga pulis matapos mapagkamalang suspect. Nauna nang sinabi ng Northern Police District na hindi makapaglabas ang masangkot na pulis ng video mula sa body cam na makapagbibigay linaw sana sa insidente. Ayon kay Maranan, sinasabi umano ng nasangkot na pulis na nawala ng baterya ang body cam na naka-issue sa kanya. Pero hindi raw yun katanggap-tanggap na dahilan.
Magandang gabi mga kapuso, wala pa namang nagbabadyang bagyo pero posibleng lumakas yung hanging habagat sa mga susunod na araw ayon po yan sa PAGASA. Sa ngayon, umaabot yan dito sa may Southern Luzon, ganun din sa Visayas at pati na rin sa Mindanao. Mga kapuso, kapag malakas ang hanging habagat, maraming kaulapan din po ang nabubuo kaya naman tumataas din yung tsansa ng mga pag-ulan. Base nga sa datos ng Metro Weather, malaking bahagi po ng Luzon ang uulanin bukas, lalong-lalo na sa hapon. May mga matitinding ulan sa halos buong Northern at Central Luzon, ganoon din sa ilang bahagi ng Southern Luzon kasama na ang Bicol Region. Sa Visayas naman, umaga pa lang eh, may mga kalat-kalat na pag-ulan na. Pero pagdating po ng hapon, eh, mas malawakan na po ang mga pag-ulan. Posible yung heavy to intense rains dito yan sa Negros Provinces, ganun din sa ilang bahagi ng Panay Island, Bohol at maging dito sa Eastern Visayas. Sa mga kapuso naman natin sa Mindanao, maulan pa rin po bukas sa maraming lugar. Mga matitinding ulan din ang inaasahan kaya maging handa pa rin po sa posibilidad ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Dahil naman sa inaasahang paglakas ng hanging habagat, naku po, mataas din ang tsansa ng ulan dito sa Metro Manila bukas kaya huwag kalimutang magdala ng payong. Posible pa ring ulanin ang malaking bahagi ng ating bansa pagsapit po ng Miyerkules at sa Huwebes, bahagya namang mababawasan yung mga malawakang pag-ulan dito sa Visayas at ganun din sa ilang bahagi ng Mindanao.
Ngayon silipin naman natin ang three-day forecast ng PAGASA sa ilang lungsod sa bansa. Sa Metro Manila, maulap at maulan pa rin po at malaki po yung posibilidad nga ng mga pag-ulan hanggang sa Miyerkules. Pero by Thursday, posible na unti-unting gaganda na ulit ang ating panahon. Ang temperatura twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Sa Metro Cebu naman, generally maaliwalas ang panahon maliban na lang sa localized thunderstorms lalo na sa hapon. At sa Metro Davao, maulan pa rin bukas pero posibleng mabawasan na po ang mga pag-ulan pagsapit ng Miyerkules at ganun din sa Huwebes. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Hindi napigilan maging emosyonal ng lead cast ng Voltes five Legacy sa huling araw ng kanilang taping.
At ang possibilities na nakikita ni Michael V matapos mag-guest sa It's Showtime. Ating saksihan.
What's up, madlang people? Two comedy icons in one frame. Marami ang natuwa nang mapanood ang interactions nina Michael V at Vice Ganda sa It's Showtime noong Sabado. Sa isang I G post, sinabi ni Bitoy na puro possibilities ang naiisip niya tuwing nagkikita sila ni Vice. Kaya tanong niya, ano pa kaya ang posibleng mangyari? Dati nang nabanggit ni Bitoy na wish niyang makapag-guest si Vice Ganda sa Bubble Gang. Trending din itong weekend si Sparkle Star at Miss Universe Philippines twenty twenty-two, Celeste Cortesi. Stunning in black and gold gown si Celeste na nagsilbi bilang isa sa judges ng Miss Universe Thailand. Grateful daw siya sa Miss Universe Organization at Thai community para sa oportunidad na ito.
Yesterday's a treasure, today.
Emosyonal naman ang cast ng Voltes five Legacy sa kanilang last taping day. Mahigpit na group hug ang pabao nila sa isa't isa.
Doon talaga nag-sink in na, oh my gosh, tapos na. Hindi na namin masusuot yung costumes namin sa set. <laughs> Alam, alam niyo po yun, hindi na namin makakasama yung isa't isa sa set. So talagang grabe rin kasi yung relationship na na-build namin with each other.
Nag-uumapaw din ang pasasalamat ng cast sa malaking oportunidad na nabuksan para sa kanila dahil sa pagganap sa kauna-unahang live-action version ng sikat na anime.
May fulfillment din kasi super tagal na po kasi namin to ginagawa eh. Mga three years na.
Pero it's not really over pa dahil sa natitirang episodes, marami pang mangyayari. Kabilang sa mga dapat abangan ang labanan nina Prince Zardoz at Steve Armstrong. Para sa G M A Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Sinagot ni Jak Roberto kung talaga bang hindi siya nagseselos sa love team nina Barbie Forteza at David Licauco.
Tinanong din si Jak kung napag-iisipan na ba nila ni Barbie na magpakasal. Narito ang showbiz saksi ni Aubrey Carampel.
Sapatos sa balon.
Mula Maria Clara
Gagawin ko yun. Binibining Klay, lahat gagawin ko para sa'yo.
hanggang sa upcoming T V remake na Maging Sino Ka Man.
Kaya kitang mahalin.
Certified hit ang Barda Love Team nina Barbie Forteza at David Licauco. Kaya ang tanong ng bayan sa real-life boyfriend ni Barbie na si Jak Roberto?
Nagsiselos ka ba? Hindi ka ba nagsiselos? Nasaan ka?
Ang sagot ni Jak,
Hindi po ako nagsiselos, Tito.
Talaga? Mula't mula ito. Hindi ka talaga seloso.
Mula't mula po. Hindi po eh.
ayun naman pala, unbothered boyfriend si Jak. Swak na swak bilang founder ng Anti-Selos Class na mula online ay nagkaroon na rin ng in-person version. Paano nga ba ito nabuo?
Nagsimula yan, Tito, sa ano eh, social media lang eh.
Ayon kay Jak, hindi siya naiinis kapag siniship sina Barbie at David. Pero
Which is nakakalungkot lang po kasi may mga comments na ano, parang pinapersonal na, minsan nakakapagsabi na ng hindi magandang salita. Pero ako as uh, artista and alam ko itong ginagalaw akong mundo at uh, alam kong public figure po ako, naiintindihan ko po lahat yan.
professional daw sila pareho ni Barbie at wala raw silang pakialaman pagdating sa trabaho dahil malaki ang tiwala nila sa isa't isa.
Alam naman namin sa isa't isa na trabaho lang yun and uh, as long as nagtitiwala kami sa isa't isa na, na trabaho lang siya, wala naman pong parang nagiging problema.
Oo.
E napag-uusapan na ba nila ang kasal?
May mga times na, Tito, pero syempre, uh, parang mga biruan pa lang namin.
Mhm.
Kasi may kanya-kanya pa po may priorities.
Very busy nga sila pareho ngayon. Si Jak kabilang sa upcoming Kapuso series na The Missing Husband. Habang si Barbie sa pagbabalik primetime niya via Maging Sino Ka Man. Kilig overload ang Barda fans sa litrato ni na Barbie at David na kunwaring tulog habang magkayakap. Asahan na raw ang maraming ganitong kilig scene sa serye. Bukod sa kilig, marami ring action scenes gaya ng walang takot na pag-akyat ni David sa isang truck. Hanggat maaari nga raw, hindi nagpapastunt double si David.
Maging Sino Ka Man is a full-fledged action teleserye, which is why um, I'm very challenged talaga. But uh, those challenges uh, keep me alive.
Para sa G M A Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaki misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng mga Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga Igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.